Okay naman.
Okay, good.
Medyo matabang.
So, eto na nga mga HubbyBees. Today, uh, papasok muna tayo sa office kasi may mga kailangan na akong gawin sa opisina. And, uh, pero mamayang gabi, may mga bisita kami ni Hubby David. So, after ng work ko, naisip ko magluto mamaya ng, ano atos lutuin ko? Truffle pasta. At saka, bibili ako mamaya ng steak siguro para maganda yung uh, combination ng pasta at saka steak. So, kakatapos lang ng work ko and dumaan muna kami ni Tio Goyo dito sa S N R para mamili ng grocery. So, maghanap tayo ng steak dito sa S N R. Nasa kaya ang mga steak nila? Ito. So, nakakita tayo dito ng ribeye steak. Mas makakamura pag dito ka bibili. And we're home! Ito na ako sa bahay ngayon.
In order to do that, I needed sana someone, a face na ilalagay.
Dala ko ng pizza. Pizza! So, mag-start na tayo magluto ng ating truffle sauce. Meron akong olive oil dito. Lalagyan ko ng konting butter. Lagyan natin ng chicken breast. Lagyan na natin ng button mushroom. Dalawang lata yung ginamit ko sa button mushroom. Lagyan natin ng pepper. Lagyan natin ng evaporated milk. And now, all-purpose cream. So, gumamit ako ng apat na uh, all-purpose cream. Tapos, nilagyan ko na ito ng mga pampaalat like uh, asin or what. Kayo na bahala magtimpla kung anong alat ang gusto nyo. So, kumukulo na yung ating sauce. Lagyan na natin ng truffle salsa. Ito yung ginagamit kong truffle salsa, guys. Kung mahilig kayo sa truffle, sobrang sarap nito. Yan. So, tikman na natin ang ating sauce kung okay na sa akin yung truffle. Mm, sarap. Medyo gusto ko pa ng konting truffle pa. Lagyan ko pa ng isang kutsara, isang kutsara. And then, okay na to. Perfect na to. At eto na luto na ang ating truffle sauce. Ayan, ang ating chicken mushroom truffle sauce. So, mag-start na ako magluto ng aking ribeye steak. Oh, social ribeye steak. Pero binili ko lang to sa, sa S N R. Ayan, oh. Medyo maninipis lang siya, guys. Ayan. Gagawin ko lang dito. Season ko lang to lahat na to ng um, salt and pepper. Ayan. Lagyan ko pa ng garlic. Ng ating oil. Okay, and next, lagyan naman natin ng butter. Mga tig thirty seconds naman na may butter. And hindi ko pala, hindi pala ako expert pagluto ng steak. Parang first time ko lang magluto ng steak na pan-seared steak. Ayan, luto na yung ating steak. Tig thirty seconds with butter. At i-rest na natin. Ayan. Sabi sa akin, sa napanood ko, kailangan daw i-rest muna natin yan bago natin siya i-slice. Para daw yung juice hindi, uh, hindi lumabas. At i-absorb niya muna yung juice niya. So, ito na yung ating ginawang pan-seared na steak. And again, ulitin ko, hindi po ako expert magluto ng steak. First time lang, trinay ko lang.
Ako expert ako, dapat nagpatulong ka sa akin.
Ay, wow. Nag-self-proclaim.
Magaling ako magluto ng steak.
<laughs> Oh, talaga ba? Anyway, so ito na yung niluto ko. Tingnan natin kung ano yung itsura sa loob. Uh, pinaras ko na to ng mga ilang few minutes. Tapos tingnan natin kung ano itsura.
Sana ano medium. Ay, parang mid, medium.
Ah, sakto lang yan. Medium well. That's medium well.
Medium well. Medium well yung sa akin. Ayan. Ayan.
Baby, kasi pag manipis ang karne, hindi dapat matagal yung luto.
Oo nga eh. Hayaan mo na. At least okay na yan.
Kamayin ko na.
Oo.
Oh, this is actually medium well, not medium rare. Okay naman.
Okay, good.
Medyo matabang.
O sabi ko sa'yo eh, baka napakulang ako ng salt.
If ganyan man, you prepare gravy.
So sabi ni Happy David, which is tinikman ko din naman matabang yung aking steak. Kaya gumawa daw ako ng gravy. So meron akong gravy powder dito, lalagyan ko na ng tubig, gagawa tayo ng gravy sauce. Yan. So eto na, malapot na yung ating sauce na gravy. Ayan. Malapot na. Ito na yung ating gravy. Yan. Para magkalasa ang ating steak na matabang, nakakaloka. First, ito na rin ang ating sauce. Sobrang bango. Yan. Lagyan natin dito sa ating dining table. Yan. Ready na. Ay, saan ko ito lalagay, Mim?
Ako dito. Oh.
O, si Happy David ang mag-ayos. We have pasta.
We need serving spoon.
Yeah, we have truffle pasta and steak. At may pizza rin akong binili. Pero syempre di ko ginawa yung pizza. Binili ko lang. Guys, that's it. Ready na ang ating dinner.
Wow!
Puna kayo, Rap, Rolly, and Tet.
Saan kayo? Saan po?
Let's eat truffle pasta and steak.
Steak, wow.
Steak na walang lasa.
Thank you, Kuya Rai.
Welcome! Let's eat, let's eat, let's eat! Let's eat!
Kain na!
Kain tayo, guys!
Let's eat!
Thank you po.
Pagpasensya na yan, ang aking matabang na steak. Pero masarap yung pasta. Sure yan. Kain na tayo.
May crush daw sa'yo yung moderator natin na si Len Crazy. Mag bumati ka!
Ala!
Hey!
Hi, Len! Len ba?
Yee! Oh, si Len.
Len.
<laughs>
Yes. Kain na tayo.
Kain.